Maayong hapon sa inyong tanan, mga bro, sis, madam, sir. Mag-vlog man tayo at ipakita ko sa inyo ang aking mga mutya nga nakalap. Shout out muna tayo sa ating mga supporter, subscriber. Shout out ni Junjun Andoy, shout out Dodong, shout out ni Ruel Balasabas, shout out. Shout out ni Ronelo Esteban, shout out bro, ni John Hermosa, shout out. At ni Chris Paul Tubong Banwa, shout out. Ni Leo Dapat, shout out bro. At sa iba pang mga subscriber at supporter sa atin. Ngayon lang tayo maka-vlog kasi busy tayo sa hanap buhay. Ito ang ipapakita ko sa inyo, ang ating mga mutya ng kidlat. Ito ay mutya ito ng baha. Mutya ng baha. Ito, mutya sa baha. Ito ay malakas na pangdepensa. Pag ito ay meron ka nito ay hindi mo mapipigilan. May kabal at kunat ito sa katawan. Merong bertod ito na bato. Bihira lang ito makikita mo. Yun, matigas ito. Mutya sa baha. Yan. Yan ay maganda. Mutya. Ito naman ay yung apat na ito ay pangil ng kidlat, bato ng kidlat. Yan. Kidlat na bato ay mainam sa pangdepensa. Maraming bertod nitong kidlat na bato. Yan. Ito pa ay kidlat na bato. Yan. Malakas ito magmagnet. Ito ay magmagnet ito. Malakas magmagnet.
Yan ang mga bato na ito. Ito marami kasing ano, maraming klase ng kidlat. Pag nabato na siya, yan. Yan o. Yan. Kidlat na bato.
Di man kabaya ayaw gid ana.
Yan. Pag meron ka ito, bilis, liksi,
Mabalito ka, malumbag
at panggamot, pwede ito na bato. Ito ay para lang ano, graba, pero kidlat ito. Yan, marami kasing klaseng ang kidlat. Yan. Yan. Pag meron kayo nito, yan oh, malakas. Malakas magkurente. Yan. Yan ang mga nakita natin. Kasi hindi lahat makikita mo pag ipinakita sa taas, yun lang ang makikita mo. Ito ay pang ano to, pang koleksyon. Pang sa akin to, ang mutya na ito. Ito ay bihira ka lang makakita nito. Yan. Yun lang ang ibahagi ko sa inyo at ipinakita. Sana mag-subscribe kayo, paki-like naman, paki-share sa aking YouTube channel para updated lang kayo sa aking ibinabahagi. Hindi lang natin pataasin ang ating mga ano, ating pagsabi nitong mga mutya. At magandang hapon sa inyong tanan.